Kontento ka na ba sa okay lang? Sa digital business, pwede kang kumita ng ekstrang pagkakakitaan nang sa ganun ay magawa mo ang mga bagay na hindi kayang bayaran ng sweldo lamang.
Tatlong taon na naming ginawa ang business na ito. At ngayon, iniwan ko na ang dalawa kong part-time na trabaho. Mas marami na akong oras para sa aking pamilya.
Nagawa ko na rin itong stress-free sa bahay. Wala akong dalawang trabaho, full-time ko na ang ginagawa ito. Tara, magtulungan tayo at gawin itong posible.
Kami ay mga online business owner.
Legit po ang business na ito, okay?
Yes! Yes, ako si Gemma. Nakilala ko si uh, Regina noong twenty twenty-three sa aming in-person training.
At agad kami nagkasundo!
Agad kami nagkasundo!
Ako si Regina, isang ina ng dalawa at dating caregiver, dating housekeeper at dating mental health care worker. Ngayon, pareho na kaming online business owners.
At, at gusto namin matulungan kang kumita sa online.
At gusto naming matulungan kang kumita sa online.
Nakita namin ang negosyong ito online at nagpartner kami. Dati akong may tatlong trabaho para lang makaraos. Tatlong trabaho, wala akong oras para sa aking pamilya. Walang oras din para sa aking sarili. Maraming akong hindi nababayarang mga bills.
Sa akin naman po, tatlong taon na rin ang nakalipas. May dala, dati may dalawa akong trabaho. Sa sobrang stress, ay nangailangan din akong umuwi sa Pilipinas para sa aking may sakit na nanay. Dahil sa online business na ito, nagawa ko ang makauwi sa Pilipinas. Nakauwi ako doon hindi lang isang beses, kundi halos taon-taon in three years. Ang gusto namin sa negosyong ito ay ginawa ito sa Canada!
Ang gusto namin sa negosyo na ito ay ginawa ito sa Canada! Pero worldwide kami. Nakakatanggap ka ng T four A sa bawat uh, end of the year. Kaya alam namin na legit at totoo ang negosyong ito.
Nagamit namin ang technology, automation at kompletong training.
Kapag nagpartner ka sa amin, nakakakuha ka ng isang kumpletong negosyo na nakaset up na para sa iyo.
Makakatanggap ka ng kompletong website, email campaign at marketing strategies para simulan at patakbuhin ang iyong negosyo. Gawing realidad ang iyong pangarap.
We have many more business partners worldwide and here are few of them.
Hello everyone! This is Nesan, isang ina, may bahay, full-time therapist at isa na rin pong proud digital business owner.
Ako si Amy na taga Hawaii, a healthcare professional and a proud digital business owner.
Ako nga pala si Josephine, isang accountant mula sa Pilipinas at ngayon naninirahan sa Canada.
Huwag kang magkukontento sa buhay na okay lang. Mas deserve mo ang mas maganda at mas maginhawang buhay.
Dito sa online digital business, ay pwede kang kumita habang ikaw ay nagka-cut off ng iyong work hours at mag-stay ka longer time sa iyong pamilya.
So, kung gusto mong matutunan itong aking ginagawa sa digital business, click the link below and I will send you the link.